Ay, hapon na naman mga katits. Dito ako sa sapa. Solo flight, ninja moves. Test dig. Test dig siya mula sa side ng ano, ano to? Eh, Heavenly Steam Animal Palaka. Frog marker. Sa tabi niya ay ang square. Ang square na ba to? Ayan. Square. Katabi niya ang triangle na bato na may mata. Ayan. Dito siya nakatingin sa side na to. Sa aking butas. Yan o, wall type na yan o. Wall type na pala tong side ng palaka na to. May paa niya. Ayan siya. Ayan. Kanji enter here. Okay. Enter. Pero hindi dyan pala. Dito. Sa ilalim niya ay may replika ng kanji rin. Ayan. Ayan. Kanji. Sa baba ng square na yan. Kaya kung ano yun, may lock talaga eh. Ang lock niya, ang square na nito. Itong bato na to. Ito. Ayan. Ito yung side wall ng palaka. Yung puwitan. Palaka ba to? Palaka nga ito. Dito sa paa ko, ano eh, paa. Side wall.
Ito ang lock. Grabe oh. Ang bato. Naka-piles. Nakuha ko yan ng katripit. Ay, ito mga nakuha ko. Ito. Paso. Yung katitso paso. Tapos ito yung mga arrowhead oh. Lalo na ito matindi. Nakakunti, nakaside sa, nakaganyan sa may tabi ng heart. Yung mga heart heart na ito. Oh, letter P. Letter P. Ito matindi oh. Talaga. Paso. Ah, square oh. Mga footmark. Oh, paa na pa to. Grabe lended. Manok pa yata to. Ito yung mga triangle oh. Letter D. Triangle. Yung mga letter D. Puro letter D. Ito ano nga to, heart to ano. Yung mga paa. Ito triangle, arrowhead nakaturo sa hinuhukayan ko. Mga bilog. Mga tamago. Doon lang sa maliit na butas ko kinuha yan. Doon. Paikutan pala ng kwan. Mga bato. Titirahin ko yan ng chin block. Sa susunod, hapon na kaya pahinga na muna. Ang ganda mga H T M na nakuha ko. <clears throat> Triangle. Ay. Ba ng mga ano. Ang bearing alignment dito ikon eh. Sa ibabaw nito east west. East west. Tapos sa ibabaw ng matong malaki na to. Ayun siya yung aking square. Oh. Nasa forty-five degrees.
Pero north to eh, north. Itong, itong side na to, north. Yan, dig site ko na yan. North, Bakasimutay south. Pag dito ka naman humarap, ito ang east. East. Sa harapan nung palaka na to, east. Ang puwitan niya ay Bakasimutay west. Yan, iikot ako. Yan ang west. Ayun, ang lock ko. Lock point ba to? May lock dyan. Sa east. Ayan, bundok. Oh, may locks din siya. Ano. Ito yung katabi, square. Ayan na. Ay. Update ko lang kapatid sa susunod na kabanata.